Yo, good morning! Pang-apat na araw ko na na ano, tulog dito, gabi. Ayan, wala pang hilamos, wala pang ligo. Di ako makagalaw, masakit tong ano ko, ito. Stiff neck. Kahapon tanghali, masakit na. Ngayon lumala. <laughs> May lagnat ng kaunti. Ayan, at nagpabili tayo ng almusal, itlog with noodles. Ayan po. At yun po, no? Kuya Franz, yung binigay mong 1.5, yun po yung ginagamit-gamit namin dito. Pang, ayun, pang kain-kain dito sa, halimbawa, sa gabi. Tapos sa umaga. Kaya lang, ano, kumbaga, hindi ko na nasasama sa video. Ayan, yun po ang binabudget-budget dito. Yung binigay naman ni Kuya Albert, ano guys, beans pang tanghalian. Yan po. Nangyari na to sa Bulacan eh. Yung masakit tong ano, yung naipit pag tulog ka. Ala, ang hirap pag <laughs> wala sa kondisyon.
Hirap tumayo.
Pag kumilos ka, maling galaw mo, masakit. <laughs> Ayun po, baka sa robot. Ang lagi nandito, Tatay, Sunny Parson, ako sa Kasitilo. Ang nag-stay in dito. At baka po sa Friday ang ano namin, ang Christmas party, salo-salo. At ayun na, pamigay na rin naman yung ibang mga pamasko. Sana nga sana sa Christmas party na lang, kaya lang late na nang maisip. So at least mayroon na silang mga pamasko. Ang mangyayari na lang siguro, banding, kainan, ganun. Ay, kung may palaro bahagya, ganun lang siguro. Ayos ba, Lo? Sino unang isasayaw mo, Lo? Angel. Sinong angel unang isasayaw mo?
Si Ian.
Ha? Sino?
Sino ba ito?
Sino unang magsasayaw na angel? Sino?
Si
Sino? Di mo naintindihan sa... Sino nga, sino? Sino unang magsasayaw?
Siyempre.
Di ka makita, oh. Sino? Sino unang may sasayaw?
Siyempre, si best friend.
Sino ang best friend mo? Si Gwen. Paano ang sayaw mo doon? Sample daw. Di ka makita dito.
Ito.
Paano sayaw mo? Paano sayaw? Paano, paano? Ah, sweet. Anong tugtog? Anong tugtog nun?
Ang love song.
Anong klaseng love song? Anong love song?
Ikaw muna.
<laughs> Ikaw na nga amo ay. Ayan, breakfast. Luto-luto lang. At ininit na lang namin yung kanin. May tira pa kagabi. Para hindi naman masayang. At kaunti na lang ang natitirang ano doon. Graba, buhangin na hakutin. Kinokontrol namin yung ano, yung materialis kasi nga, 'di ba, mag-holiday para hangga't maaari ubusin namin tong simento or may matira man diyan ilang piraso na lang. Ang mga buhangin ano, walang problema yan, hollow blocks. Ang ano lang, ang control din yung bakal. Alright? Ang gagawin ngayon, kahapon nakapag-asintada na. Siguro asintada uli. At yung iba pang gagawin dun sa likod na yun. Yung sa may septic tank. Wala, malumoy pa rin yung lupa. Maputik.
Hindi sana nagkulang kagabi. Medyo ano.
Pag titigas kasi yung lupa, tapos uulan. <laughs> Patitigasin ng mga isang araw o dalawa, tapos uulan naman na sunod-sunod. Oh, wala na. Ito po ang ating chief cook ngayon. Nag-aral po yan sa Harvard, USA sa pagiging cook. So ngayon, nagbago na po si Tulo. Kung dati, isang utos lang, ayun na. Ngayon, makakaapat lima ka na. <laughs>
Bago tatayo eh.
Bago tatayo. <laughs> Ang bihira buhay talaga. <laughs> Siya ang junior dito eh. Siya talaga ang junior. Hindi naman panis, no? Yan po.
Problema, walang maintenance.
Doon parang umuulan na naman doon. Madilim, oh.
Doon natin, baka may naligaw dito kahit.
Madilim na naman doon, parte, oh. Parang tumatakbo-takbo yung ulap.
May dala na ako dito daw,
Lo, ano ang special menu mo? Pinakamasarap mong niluluto. Special menu mo talaga. Naluto. Sabi mo marunong ka magluto. Ano?
Ayun.
Ha?
Sinabawan.
Sinabawang? Sinabawang ano?
Ano?
Ha?
Ano paa?
Pa?
Paa ng baboy.
Ah, pata. Yun ang pinaka-specialty mo. Anong halo nun?
Ayan.
Ha?
Ulo.
<laughs>
Gulay.
Gulay. Ayan po, bumubuo lang ako ng ano, 8 minutes. <laughs> Ayun si tatay mag-welding yata. Yun lang po ang update ngayon. Ngayong umaga. Wala kasing edit-edit to. Ayan, tinubigan na ni Tilo. Tinubigan na at diretso na yan kasi kanin naman yung ano yan. Kanin naman yung pinag-alisan. Good morning talaga sa inyong lahat. O, ito, nagpaparamdam. I-weldingin yung kutsara. Ba, kumukulo na agad lo ah. Ang bilis ah. Hindi pa. Ayan po, yan lang po ang ano, ang update ngayong araw na to. Mag-aasintada po. Si Vince doon kina Gwen nagpipintura. At yung halos lahat ngayon ay dito gagawa. At di na muna siguro kami mag-order ng materialis. Ito lang muna ang ubusin yung ano dito. Hollow blocks, paikutan na lang muna siguro. Ayan. Bye-bye!